Isang magandang umaga po sa inyong lahat, no? Tayo po yung may bagong pag-aaralan ngayon na galing po sa unang Corinto chapter 16 verse 13 to 14. Sana naman magandang paalala, no? Pero bago po ang lahat, tayo po manalangin. Panginoon, pagpalain niyo po ang aming pag-aaralan ngayong umagang ito. Salamat, Panginoon, dahil napakabuti niyo. Na lagi niyo kami pinapaalalahanan, na lagi po kayong nandyan, na lagi po kayong handa para sa amin, Panginoon. Dahil ganun niyo po kami kamahal. Kaya Panginoon, salamat sa inyong salita. Panibagong encouragement na naman po sa amin ito. Salamat, Lord. In Jesus' name. Amen and amen. Good morning po ulit sa inyo, no? Sa bawat pagising po natin sa umaga, may bagong hamon at pagsubok na nahihirapan, na mahirap o nahihirapan tayo, no? O nahaharapin na naman natin. Minsan nakakapagod na at nakakatakot ang buhay, lalo na kung hindi natin alam anong gagawin natin. Pero ang paalala sa atin ng verse natin ngayong umagang ito, ang unang Corinto chapter 16 verse 13 to 14, hayaan niyo pong basahin ko sa inyo. No? Sabi po dito, unang Corinto chapter 16 verse 13 to 14, maging listo kayo at magpakatatag at ang sa inyong pananampalataya, magpakatapang kayo at magpakatibay. At anuman ang inyong gawin, gawin ninyo ng may pag-ibig. No? Praise God. Ganda po nung ganitong ano, no, na dapat magpakatatag at magpakatapang tayo sa ating pananampalataya. At gawin dapat natin lahat na may pag-ibig. Nag-a-agree po ba kayo dito? Na dapat lahat ng ginagawa natin ay may pag-ibig? No? Ang title po ng ating pag-uusapan ngayon, magpakatatag, maging mapagmahal. Okay? Kapag dumadaan po tayo sa mahirap na sitwasyon, madalas ang una nating reaksyon ay panghinaan ng ano, unang reaksyon natin ay panghinaan ng loob o matakot. Pero sinasabi po ng verse na ito na dapat tayong maging handa at maging matatag at maging matapang, no? Bakit po? Dahil ang ating pananampalataya kay Kristo ay nagbibigay sa atin ng lakas. Halimbawa, isang bata na natututo magbisikleta, lahat naman po tayo nakaranas nito, no? O yung iba po sa inyo, baka hindi po marunong magbisikleta. Pero ang unang mga minuto ng pagbibisikleta natin, madalas sumisemplang tayo, nasasaktan at nasusugatan tayo, no, ng ilang beses. Pero ito po yung kagandahan, no?
Katulad ng batang ito, may magulang sila na kahit na ilang beses tayo matumba, nandyan po. Pero ang kagandahan po dito, dapat nagtitiwala tayo sa proseso na kasama po sa mga sa training yon, o kumbaga bago tayo matuto ng bisikleta. Pag nangyari po sa atin yun, wag naman po sana lagi. Pero pag nangyayari po sa atin yun, mas natututo po tayo, no? Mas tumatatag po yung puso natin, mas tumatapang po tayo at hindi tayo sumusuko. Ganon din po sa ating buhay, hindi natin kailangan matakot dahil kasama natin ang Diyos. At higit sa lahat, anuman ang ating ginagawa, dapat laging may kasamang pag-ibig, no? Hindi basta matatag at matapang, kung hindi, ginagawa natin ito dahil mahal natin ang Diyos at ang ating mga kapwa. Parang ganito po yan. Pag nagtatrabaho po tayo, di ba, kaya po natin ginagawa to dahil unang-una, mahal natin ating pamilya o mahal natin ang ating sarili. Gusto natin makapag-provide ng mga pangangailangan natin. Pangalawa, kaya mo siya ginagawa, mahal mo rin yung trabaho na nagbibigay pagkain o naglalagay pagkain sa ating lamesa, no? Minsan nakakatamad, minsan nakakapagod, yung tipong, ay, ayaw ko nang pumasok. Pero wala tayong magagawa. Hanggang to the point na mamahalin natin yung ginagawa natin kasi ito yung nagbibigay pagkain sa atin eh, no? Ito yung nagbibigay o nagbabayad ng mga bills natin, no? Ito ay talagang matututunan natin mahalin. Isa pa, dahil ito ay binigay sa atin ng Panginoon. No, ganun din, no? Ang mga tao sa paligid naman natin, hindi ganun kamahal-mahal. Pero madalas, marami rin tayo nagiging kaibigan. At mas masarap nang magmahal kaysa maraming kaaway. Tama po? At katulad po ng sabi sa Biblia, di ba, dapat mahalin niyo po ang kapwa niyo tulad ng pagmamahal ng Diyos sa atin. Kung mahal natin ang Diyos, at mahal din natin ang ating kapwa. Okay po? No? Tanong po, no? May mga sitwasyon po ba sa buhay niyo ngayon na pinanghihinaan kayo ng loob? O, marahil, Lord, baka wala na naman ako kakainin bukas, o ano bang gagawin namin, Panginoon? Paano ba kami magsusurvive? Or pangalawa, paano ba maisasabuhay ang pagiging matatag at ang pagiging matatag at paggawa ng may pag-ibig, no? Kayo po makakasagot niyan dahil kayo po yung talagang sa inyo po magre-reflect itong mga tanong na to. Okay po? Conclusion po. Ang buhay puno ng hamon. Hindi tayo nag-iisa. Magpakatatag tayo, magpakatapang, at gawin natin ang lahat ng may pag-ibig dahil yun yung sabi ng Panginoon sa atin. Kapag ganito ang ating pananaw sa buhay, hindi tayo nagiging Hindi lang tayo nagiging mas matibay, kung hindi nagiging pagpapala rin tayo sa ibang tao. Okay po? Sige po, tayo may manalangin. Maraming salamat, Panginoon, sa bagong araw na ito. Turuan niyo po kami maging matatag sa aming pananampalataya at maging matapang sa harap ng maraming maraming pagsubok at gawin po namin ito lahat ng may pag-ibig tulad ng pag-ibig niyo po sa amin, Panginoon. Tulungan niyo po kaming maipakita ang pagmamahal niyo sa iba sa mga ginagawa po namin, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.